Ryan Agoncillo. Ang ebidensya: ang mamahaling Gucci bag na naging dahilan ng pagluha ni Juday dahil sa kaligayahan. Isang regalong hindi inaasahan ni Judy Ann noong nakaraang Pasko. Nakagawian na nina Juday at Ryan na magkumpetisyon sa pagpapalitan ng kakaibang mga regalo sa isa't isa sa mahalagang okasyon sa kanilang buhay. Pero noong nakaraang Pasko, napaluha daw ang aktres dahil sa di inaasahang regalo sa kanya ni Ryan.
Kasi natalo ako ng Pasko. <laughs> Kasi wala nga kami anniversary.
Reaction eh.
So, every occasion, we make it a point na may dating yung mga regalo namin sa isa't isa.
Yun lang. Akala ko kasi walang dating yung regalo ko. Eh, yun pala yung pinakamalakas na audience impact. <laughs> Nahihiya pa nga ako ibigay yung bag kasi sabi ko baka ako bag lang, yung ano. Yun pala yun. Panalo.
Nagulat daw talaga si Juday sa sorpresa ni Ryan sa kanya dahil di raw nito ugaling magregalo ng ganoong bagay.
Kasi nga, alam ko yung presyo nun eh.
Hindi kasi kami ganun magregalo.
So, ay, hindi ko ina-expect na magbibigay siya ng ganong regalo sa akin kasi hindi nga siya yung tipo ng tao na naniniwala sa mga mahal na bag, sa mga brand designer bags kasi parang he finds it very unreasonable to buy. Which is ako rin naman. Yung hindi ko kayang gamitin yung card ko, hindi ko kayang magbigay ng cash, hindi ko kayang pumirma ng cheque, tapos sa bag lang mapupunta.
<laughs>
Kaya bilib ako sa mga babaeng kayang bumili nun kasi wala akong guts talaga na bumili.
Pero bukod sa regalong material, ang pinakaimportanteng naibigay nina Juday at Ryan, ang regalong out-of-town trip nila para sa kanyang anak na si Johan.
Yung baon ng mga bata mamaya.
Sa Subic Bay, 4 na araw silang nagbakasyon.
Masaya kasi nakabanding talaga namin ng sobra yung bata and napapatulog, magkasama kami natutulog ng tanghali. Ang pinaka-importante doon kasi very precious yung reaction ng mga bata sa bawat animal na nakikita nila, Zoobic Safari, and yung Ocean Adventure.
Salamat. Yeah, Zubik, yeah.
Samantala, Biyernes, January 11, nakuna ng The Buzz ang pag-alis nina Juday at Ryan papuntang Amerika. Dadalo sila sa world premiere ng matagumpay nilang pelikulang Sakal Sakali Saklolo ng Star Cinema. Ang mga screening magaganap sa Los Angeles at Hawaii.
Mga nag-aabang sa amin, mga TFC subscribers, we're very excited to see you guys. It's a first for us na magkaroon ng palabas ng pelikula namin sa ibang bansa, and we're very excited to see you guys.
Thank you for supporting SSS and sa lahat po ng mga nag-aabang sa amin sa LA and Hawaii, abangan niyo po kami dahil eto na kami, palipad na kami, papunta na kami doon.
At ang isa pang eksplosibong revelasyon sa pagpunta ng US nina Juday at Ryan, nilinaw ng dalawa na walang kasalang magaganap at single pa sila pareho sa kanilang pagbabalik.
Hindi, para naman namin binastos yung mga parents namin, di ba? Ano naman, syempre, ibibigay naman namin sa kanila talaga yung respeto since sila yung nagpalaki sa amin. Hindi pwedeng biglaan na kami magpakasal kasi syempre gusto namin nandun sila at alam din nila. We'll be back!
Na single pa rin kami pareho. <laughs> Kaya mag-alala, hindi namin tatago.